Excited akong itry kasi first time in my life siguro. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. May nag-request kasi sa atin na viewer na kung pwede ba daw is mag-upload tayo ng a day in the life video kasi gustong gusto daw niya makita yung kapaligiran at yung way of life dito sa South Korea bilang isang foreigner. So actually hindi ito a day of life, a day of a day of a day, a life of a day, a day of life, basta yun na yun. A day in the life, <laughs> a day in the life kasi hapon na yan mga kabisdak. So galing ako sa trabaho at ngayon is pupunta tayo sa pharmacy. So ipakita ko lang sa inyo ang itsura ng pharmacy dito sa South Korea ba. Kasi ako ay bibili ng cream para sa para sa skin ni Little Insoy. Kasi si Little Insoy is may atopic. So paminsan-minsan sumusulpot yung kati-kati niya ba sa kanyang skin. So dapat mabili ako ng kanyang cream. Dito lang yan sa pharmacy na ito mabibili. 안녕하세요. 클렌지 하나 주세요. 클렌지.
크린지.
크린지. 크린지.
크린지.
네. Ito siya. Cleanse. Ito yung atopic para sa balat ni Little Insoy.
있어요.
감사합니다.
네, 안녕하세요.
Ito. Nasuki na ako dito sa pharmacy na ito. Lagi ako bumibili dito mga kabisdak. <laughs> Suki ko na yung tindera doon ba? Yung pharmacist doon ba? Ang ganda ang weather today. Pero kaninang umaga is makulimlim siya guys. Actually whole week this week is makulimlim kasi maulan-ulan guys. Syempre pag maulan makulimlim talaga no. Pagkatapos nito is pupunta ako sa may time pa man ako guys. Bago ko sunduin si Little Insoy sa Wondang Elementary School sa kanyang kindergarten. May time pa ako para magbili ng mag-iisip na naman ako kung anong ulamin guys. Ito talaga ang problema ko araw-araw kung ano ang ulamin ba. Ay, oh. Mulibot, nandun lang man, dito sa kabila, nandun lang sa kabila, na dito, nandoon, basta. Diha sa kilid, diha sa kabila guys, nandyan ang J-Mart. So punta na lang tayo doon, no? Mag-parking na lang tayo dito or dalhin ko na ala, magbaktas na lang ko eh. Maglalakad na lang ako guys. Lalakarin ko lang ito, no? Malapit lang man ito mga kabisdak para din matunaw-tunaw ang ating kalori ba. Kasi tumataba na ako guys. Itong gum na ito is hindi ko man to binili. Uy, binigay sa akin ng aking estudyante. So kinain ko na lang kasi pag dito sa Korea guys, pag may nagbigay sa iyo ng pagkain, dapat mo talaga siyang kainin na in front sa kanya kasi para malipay, para matuwa yung nagbigay ba. So kinain ko guys. Ang sabi ko, oh, masitsa, masita, masiso, yummy, yummy. Bisag, well, lami, uy, kay bubble gum lagi. <laughs> Blue nga bubble gum.
Bibilisan lang natin, no? Bibilisan lang natin kasi baka malate tayo. Baka matagalan ako doon kakaisip ng ano ang ulamin. Yan ang itsura ng aming town mga kabisdak. Medyo maingay kasi nandito tayo sa likod ba ng J-Mart. Bodega ito mga kabisdak.
Hello mga kabisdak! Na-miss nyo ba ang ating voice over? <laughs> So nagbabalik na ang ating voice over flowers ba? Pagpasensyahan nyo na at ngayon lang tayo nakapag-upload ulit kasi na-busy talaga ako mga kabisdak. Uy! But anyway, aking panikamutan ho nga makapag-upload ako. Madalas na mag-upload tayo next week, no? Kasi natambak na ang ating mga videos. Napatigil ako nung makita ko itong banana ba, sweet banana nga galing Pilipinas kasi 450 ang nakalagay doon na ano guys, price tag. Pero 450 per 100 grams pala. Oh, hindi pala. It's a prank pala, uy. Per 100 grams pala mga kabisdak. Bibili na sana ako. Oo, mahal po kasi ang mga product galing Pilipinas. Ang mga imported na mga products is mahal talaga. Kasi nga imported nga ano, pagkadating dito yung mga siguro isang dawin is nasa mga ano guys, 5,000 won, nasa mga 200 plus. Ang naisipan kong lutuin para sa aming hapunan is magakari na lang ako kasi paborito man ito ni Daddy Insoy at ni Little Insoy ang curry. So bumili ako ng ano guys, patatas tsaka carrots. Yan lang ang aking isasagol, yan lang aking imimix sa ating curry, no? Si Kuya Sadam at si Lungkoy ay kumakain din naman ng curry, so for the go na.
Ito lang ang binili natin mga kabisdak. Nagkari na lang ako, wala akong ibang maisip, no? So magkakari na lang kami, may karning baboy man kami doon sa bahay. So kari na karning baboy to guys.
Araw ng Martes pala ito mga kabisdak, galing akong Yongha Elementary School. Maaga kasi nagsisimula ang klase natin doon. Nag-start siya ng 1:30 at natapos ng 3:45. So may time ako dito na magalibot-libot bago dumating ang bus ni Little Insoy.
Dalian ko na ang paglakad kasi para i-insert ko lang ito na video guys kasi wala naman akong gagawin mamaya. So bukas na naman again, i-insert ko yung video natin bukas kung ano mga kaganapan ko bukas guys, no? So that's all.
At araw ng Miyerkules, so ito ang naganap ng aking araw ng Miyerkules mga kabisdak kasi nga open market man. After kong pumasok sa Hagwon kasi Miyerkules at Huwebes sa English Academy man ang ating trabaho, pumunta ako dito sa open market, dito sa kanilang Sijang mga kabisdak kasi bibili ako ng atay ng manok. Nag-request si Daddy Insoy na magluto daw ako ng adobong atay ng manok. Kung naalala nyo dati sa aking mga vlog, di ba nag-upload man ako na naghanap din ako ng atay ng manok siguro mga 3 weeks ago na nandun ako sa may parking area, malapit dun sa parking area guys, na hindi na pala sila nagtitinda doon. So tumawag sa akin si Ate Isabel na kaibigan ko na Pinay din na taga Yanggo. Napanood kasi niya ang ating vlog, tumawag siya sa akin na meron daw mabibilhan ng atay ng manok dito malapit lang sa open market. So yan, finalo ko lang ang direksyon na binigay sa akin ni Ate Isabel. Sabi na doon sa may ano ba yun? Basta kay Sedak Jeep o parang yun ang ano guys, pangalan ng store. So binaybay ko lang itong ano guys, kahabaan ng EDSA char. <laughs> Dito sa, ano guys ba, in the heart of the open market, dyan. So malapit na tayo guys. Super thank you talaga kay Ate Isabel dahil siya ang nagturo sa akin dito sa store na to. Dahil last time guys, kasi hindi man ako nakahanap ng atay ng manok. So nagbili ako online yung frozen ba na atay. Sus, Ginoo ko, pag abot sa balay is nadurog naman siya mga kabisdak. So ito na, dumating na tayo sa ano guys, sa store. Paki-subscribe nyo si ano mga kabisdak, si Ate Isabel, si JHC Lover Vlogs.
안녕하세요. 간 있어요?
Yan, lagi siyang nagko-comment sa ating mga vlogs, no.
간.
So paki-subscribe mga kabisdak.
어디예요?
Salamat. Ayan, finally nakabili na rin tayo ng presko ng mga dakgan, yung chicken liver.
1kg.
Taga 8,000 won ang per kilograms nito mga kabisdak.
얼마예요? 8,000.
Bumili lang ako ng isang kilo. Ang 8,000 won ay nasa mga ano guys, 200, 300 plus. After kong bumili ng ating atay ng manok is bumalik ako doon sa may nagtitinda ng isda kasi ang sabi ni Daddy Insoy, gusto din niyang kumain ng kalche. Oo, parang ang dami-daming gustong kainin ni Daddy Insoy, parang buntis si Daddy Insoy ba? <laughs> So ito na, bumili ako ng isang buong kalche na chinap-chap na mga kabisdak. 10,000 won siya. 10,000 won nasa mga 400 plus.
갈치 얼마예요?
Yan. Ang paboritong luto ni Daddy Insoy dyan is prito lang guys. Mas prefer ko talagang bumili dito sa open market kasi may pa free sila ba, may pa, saan nga, pakapin sila sa Bisaya. Pag pakapin, may pa free silang binibigay. Tapos medyo mura siya compare sa ano guys, sa mga supermarket at nakikita mo silang presko. Na-miss ko tuloy na magmalingki dyan sa atin sa Pilipinas ba. Shout out pala sa Anda Public Market na every Tuesday po open ang kanilang ano merkado. Every Tuesday ko diha naga-merkado sa diha pa ko sa Anda mga kabisdak sa Bohol. So nakita ko itong kasama ko sa trabaho doon sa Wondang Elementary School, bumibili siya ng hotdog. So napabili na rin ako ng hotdog mga kabisdak at hindi na ako nagtagal doon kasi nga ang bus ni Little Insoy ay dumadating ng 4:45. So dumiretso na ako dito sa basta para sunduin ang aking prinsipe.
Eh.
Halatang halata talaga ang aking pagkabisaya, no? Sabi ko kanina, bus. <laughs> Anang isuga jud oy. So after ko sinundo si Little Insoy, syempre is uuwi na kami ng bahay para magluluto na naman ako ng dinner. Piprituhin ko lang ating kalche. At kinabukasan, araw ng Huwebes is nandito na naman tayo sa bayan kasi nga pupasok man tayo sa Hagwon, o diba? 3 days ito na videos mga kabisdak, no? 3 in 1 ito. <laughs> 3 days na video sa isang vlog, o diba?
Hello mga kabisdak! So ang nangyari is galing na tayo doon sa car shop. Hindi nila tayo makikater ASAP kasi may marami pa nakapila na mga sasakyan. So before 3:30, babalik ako doon. 3:20 man matatapos ang klase natin sa English Academy. So hopefully matapos nila guys. Kapag hindi naman is babalik na naman ako bukas, tomorrow. So o iba na naman ang ating outfit kasi ano to guys, <laughs> pagka kinabukasan na ito na video, di ba kahapon is pumunta man tayo sa open market, bumili tayo ng isda at ng ano, atay ng manok. <laughs> So wala, very short man ang ating video kahapon. So i-insert, continuation na naman to, na continuation ito na video today. So remix ito na video mga kabisdak. So yan, ipakita ko lang sa inyo ang <laughs> kapaligiran dito sa town, Yanggup. Ay, ito ang aming bayan mga kabisdak. So, oh, di ba? Wala na masyadong kahoy, wala na masyadong damo-damo. Oh, talagang ano na to, bayan na yan mga kabisdak. Oh, 360 view ng ating bayan. Okay. So early man ako pupunta ngayon kasi nga inagahan ko talaga kasi doon sa car shop. Pupunta man tayo sa car shop. 2:30 ang aking klase at ngayon is 1:40 pa guys. So may time pa tayo. Gusto kong bumili ng ribbon ba sa buhok. Yung uso ngayon na parang tali sa buhok na may ribbon-ribbon. Laso-laso. Malapit naman itong hagwon ko sa Daiso. So <laughs> pupunta ako ngayon sa Daiso. Mag-shopping-shopping ako. Ribbon lang naman ang aking bibilhin. So ayan guys, ito ang aking hagwon. Aking hagwon daw eh. Dito ako pumapasok sa hagwon na ito every Wednesday and Thursday. Diyan. Ayan ang ating hagwon guys. Pero hindi pa ako papasok dyan. No? Yan ba? Oh, English. I love English Language School. Yan guys. Hindi pa ako papasok. Diretso ako doon sa unahan.
A few moments later ay dumating na din tayo sa Daiso guys. Di ba ang sabi ko kanina is bibili lang ako ng laso-laso, no? O, tingnan nyo ngayon ha kung laso lang ba talaga ang bibilhin ko. Pero alam ko sa sarili ko na hindi lang talaga laso ang aking mabibili kasi kapag nandito ako sa Daiso, dito ko lang malalaman na kailangan ko pala ng bumili ng ganito, kailangan ko pala lang bumili ng ganyan. Oo, kasi nga kapag marami ako nakikita, wala na mga kabisdak, ganyan talaga. Yan po ang mga sakit na itong mga baji, no? <laughs> So pinagkumpara ko itong color pink at itong medyo mint guys, kung alin ang aking gusto kong bilhin silang dalawa, pero isa lang ang bibilhin ko kasi nga tipid-tipid din tayo. Oy, tipid-tipid pag may time. So bibili din ako ng kumpit or ipit. Kasi pag nagaano ako guys, naliligo ako, hindi ko gusto yung mag-wear ng shower cap kasi meron pa rin nalalaglag na buhok ba. So gusto ko ng kumpit talaga kapag naliligo nga. So napabili din ako ditong eyewear kasi yung aking estudyante is nag-eyewear. Uso man dito ang mga bata nga for fashion lang mga kabisdak ba. Nagasuot talaga sila ng mga eyeglasses. So pinasuot din nila ako ng eyewear. Ang sabi is, oh, bagay pala sa'yo teacher na magasuot ng eyewear, ng eyeglasses. So bili ka din teacher para parehas tayo. So napabili din. Oy, kasi nauto ako na aking mga estudyante. Sabi nila ang ganda-ganda ko daw. Naniwala naman ako sa sinabi nila na gumaganda daw ako pag nag-eyeglasses ako mga kabisdak. So ayun na. <laughs> Bumili na din ako ng dalawang mug para kay Kuya Sadam at Lungkoy kasi yung mga mug namin sa bahay is kunti lang ang laman ba, maliliit, cute po ang aming mga mug. Pero nasanay kasi tayo dyan sa Pilipinas na Kapag nagkakape tayo is maramihan ang ating kape, pero dito sa Korea mga kabisdak, ang kanilang mug is kunti, yung mga maliliit lang kasi kapag nagkakape ang mga Koreano, kunting-kunti lang talaga. Napabili na rin ako ng tumbler at itong Chupa Chups para kay Little Insoy, pasalubong ko pagkadating niya.
So ayun na guys, tapos na tayong magpabudol sa Daiso. Ito na ang ating nabudol. <laughs> Naka ano tayo guys, naka 14,500 won. Nasa mga around 500 to 600 pesos ang ating nagasto doon sa Daiso ba. <laughs> Pero okay lang yan, oy. At least masaya ako, excited akong itry kasi first time in my life siguro na magsuot ng fashion na eyewear, na eyeglasses guys. Ano, gusto ko lang matry kasi yung mga estudyante ko, palagi nila akong pinapatry sa kanilang mga fashion na mga eyeglasses. Kasi usong-uso man yan dito sa South Korea guys, kahit mga bata pa naga-antihos ba sila kung sa Bisaya pa, <laughs> naga-suot sila ng mga eyeglasses. Sabi nila, mukhang bagay sa'yo teacher. O, yepo daw, yepo, yepo. Sa inyo ko, no, tingilugulugan ng mga bata ba. So, i-try ko lang no kung ano ba, babagay ba sa akin. So, mamaya after na aking klase, pagkadating natin doon sa Hagwon, i-try natin mga kabisdak.
Pero medyo mahaba-haba pa man ang ating oras, so naisipan kong pumunta muna dito, mapit muna sa Achusam Place para mag-inom ng iced tea dahil naiinitan ako kanina sa paglakad-lakad doon papunta sa Daiso. At kung walang masyadong customer, ay dito ko na rin itry ang ating eyeglasses. Tingnan natin kung hindi ba talaga nagsisinungaling yung ating mga estudyante, no? Kung hindi ba tayo magmukhang bujog. <laughs> So ayan na, nag-order tayo ng peach iced tea na worth ay 5,000 won, nasa mga 200 plus mga kabisdak. At mapapawaw ka na lang talaga sa bilis ng serving dito mga kabisdak. Di ba kaka-order ko lang kanina, tapos tinawag na ako doon sa ano guys, counter dahil ready na daw ang aking peach iced tea, o di ba? Ang bilis dito sa Korea mga kabisdak ay lahat talaga ay mabilisan. O, yan po ang tinatawag nila na K-speed. Yan po ang isa sa mga pride ng mga Koreano, ang kanilang speed, especially ang kanilang internet. Grabe, hindi talaga nagaloading ang kanilang internet connection dito mga kabisdak. At kung magtatanong kayo kumusta ang kanilang iced tea, masarap din mga kabisdak, lasang iced tea talaga siya. <laughs> So una nating itry ang kanilang laso-laso. Yan guys, yan, pink nga ang aking napili kasi parang para girly ba? <laughs> Oh, di ba? Madalas ko kasi nakikita ang aking mga estudyante na nag-wear talaga ng ganito. Parang ang cute-cute man tingnan. So itry ko nga kung cute ba din sa akin. Oh, yan oh. <laughs> Gaya-gaya lang si Bisdak in Korea pero okay lang naman oh. <laughs> Parang ano, bumalik ako dito sa pagkabata. Uy. Next up is itong ating fashion na eyeglasses. Oh, yan. So, for the go ang ating eyeglasses. Tingnan nga natin kung musabit ba sa ating ilong. Kung naabay kasabitan. O musabit maday pud gamay pero mudawhog po si Zay lagi. Oh. <laughs> Okay lang din naman mga kabisdak. Hindi naman pala ano, hindi naman pala weird. So, first time ko talaga yan guys. As in, promise. Hindi ako mahilig sa mga eyewear, sa mga eyeglasses. Ano lang talaga ako, nauto talaga ako sa aking estudyante. Saktong-sakto at naubos ko na aking iced tea, dumiretso na ako sa Hagwon kasi time na, oras na, malapit na ang oras na aking klase mga kabisdak. So isa lang man ang klase ko every Thursday guys. Nagsisimula nga ng 2:30 at natapos ng 320. Mga elementary students to silang lahat, grade 4, may 6 na babae tsaka 2 lalaki. Dito sa Hagon is hindi talaga ako makakapagklase ng marami kasi ang gusto nila, ang gusto ng mga estudyante, after 6 o'clock na magsimula yung mga klase, pero hindi man ako pwede magklase ng after 6 kasi nauwi naman si Little Insoy ng 4 o'clock guys. So walang magbabantay kay Little Insoy. So talagang hindi tayo makakapagtrabaho no kapag nasa bahay na si Little Insoy.
Tapos na tayo sa ating klase guys. At ngayon is papunta na tayo sa car shop para daanan natin yung ating sasakyan. At susunduin na natin si Little Insoy. Hopefully tapos na yun mga kabisdak. Mahal ang ano dito guys, pa-change na engine oil. Mahal po, nasa mga 2,000. <laughs> May mga mais din tayo dito mga kabisdak. Oh. Yan, ganyan ka mga kaano ang mga Koreans guys. Kahit gamay, maliit lang yan na ano lote, pero tinatamnan pa rin nila. May mga kamote din dyan, oh. Ganyan sila ka, ano, kuan ba, sisipag. Ganyan sila ka, sisipag.
Totoo po yan guys, sa mga Koreans is especially dito sa probinsya, masisipag talaga yan sila magtanim kahit na maliit na lote, hindi nila sinasayang, tatamnan talaga yan nila. So nandito na tayo sa office at nagbayad lang ako dito ng 52,000 won na sa mga 2,000 plus in peso. Natapos na daw ni Kuya mekaniko ang ating sasakyan. So ayan na, nandito tayo sa kanyang opisina at nagkape na rin ako kasi may free man na coffee dito mga kabisdak. So why not no, magkape-kape na din tayo kahit hindi man ako nauuhaw. Oy, nagkape lang ako kasi nga may free man. <laughs> Gustong gusto ko na may free guys.
Ay,
Hindi pala ako nagkape. Oy, uminom lang ako ng tubig kasi nauhaw ako sa kakalakad kanina no.
감사합니다.
<laughs> Nag-thank you lang ako kay Kuya Mekaniko dahil ang bilis-bilis na yang na-change oil ang ating sasakyan. At pabalik-balik na ako dito mga kabisdak. 3 times ko nang nagapa-change oil kaya murag naging suki na nila ako dyan ba. So it's time to go home, pero dadaanan ko muna si Little Insoy sa kanyang school kasi Huwebes man yan mga kabisdak at isa lang ang aking klase. Maaga akong natatapos. So may time ako na sunduin si Little Insoy doon sa kanilang mismong paaralan. Hindi na ako maghihintay sa kanya sa bayan. Hindi na siya sasakay ng bus papuntang bayan. At pagkadating ko dito sa kanilang eskwelahan, may nakita na naman akong backhoe, under construction na naman ang kanilang playground kasi parang aanuhin ang kanilang soccer field ba, gagawin itong soccer field, oh, di ba? Ang dami-daming budget talaga ng mga public schools dito sa South Korea mga kabisdak, oy. Wala, actually mga kabisdak, wala akong nakitang private school dito sa South Korea. Ang mga private lang is yung mga academy, yung English Academy, Piano Academy, Taekwondo, yan lang po ang mga private na school. Pero after school program lang po yan mga kabisdak. Walang katulad sa atin ba na private na elementary school, private na high school, private na junior high school. Wala guys dito sa South Korea, public schools lang talaga.
Mabigat daw ang bag. Junguya, shinbal, shinbal, shinbal. Junguya, shin.
Bigat talaga ang bag ni Little Insoy mga kabisdak. So, buksan natin. No, sabi ng teacher, may blueberry daw. Blueberry ba ito? Blueberry jam. Ay, hindi naman blueberry jam. Hindi naman jam mga kabisdak. Ito ang ginawa nila sa school today. Mahangin sa labas eh. <laughs> Kabuag sa lang ang buhok ba? Ah, ang cute ng lalagyanan oh. Blueberry guys at strawberry. Berry, berry, lemon jong. Sa man ni jam man siguro ni. Ano siya guys? Ang cute ng lalagyan ba? Bear. Bear na nakaupo. Tapos may pangalan ni Jongwoo dyan. Okay. Okay. Ah, yung aking pants. Ang sarap. Grabe. Ang sarap nito. Ah. Grabe kasarap guys. As in. As in, no kidding. Masarap. <laughs> Hindi ako nagbibiro. Tapos, meron pa dito. Oh, ito, mabigat guys. Galing pala sila sa Yanggu today. Yun guys. O Yanggu. Doon sa bayan namin. Naga-ano man na yan sila. Nagasuroy-suroy man yan sila. Yung mga kindergarten. Blueberries. Small blueberries at may malaki na blueberry guys. Oh, ipapatikim natin to kay Kuya Sadam at Lunggoy kung magugustuhan ba nila ang blueberry. May blueberry, may nagtatanim po ng blueberry dito sa South Korea guys. Pero dito sa amin sa Yanggu, sa Gangwon-do province, kasi medyo malamig man sa Gangwon-do compare sa mga Busan, Daegu, yung mga south part na talaga guys. Doon marami pong blueberries. May mga tumutubo doon na blueberry. Yan guys, so blueberry. Dala ni Little Insoy sa school. Malalaki guys, oh. Malalaki sila mga kabisdak. Ay! Kunin nga lang. Ay! Tagak man. <laughs> Ito matamis. Mas matamis to kaysa dito. Mas matamis po ang maliliit. Mura siya bugnay. Parang kalasa niya yung bugnay or bignay sa aming mga Bisaya. Bugnay. Kalasa talaga ng blueberry.
Pagkatapos kong tikman ang mga blueberries na dala ni Little Insoy galing sa school, ay dali-dali akong nanguha ng mga kahoy dito sa likod ng aming bahay kasi nga hapon na mga kabisdak.
Kay magsugba daw kami ng mga pork belly, yung mga pork belly na bigay ng ating subscriber ba na si Sir Myonggi. Myonggi Sajangnim, thank you so much. Gumapsumnida, Myonggi Opa. Nanguha na ako ng kahoy dito kasi nasayangan ako na gamitin yung aming mga uling ba. Marami man kaming kahoy dito sa likod ng aming bahay pero basa man di ay. Uy, basa at ano guys, mahirap pala mamutpot og mga kahoy kasi ang aming sundang ay gibang man, habo ang aming sundang.
Sa office.
Tamang-tama kasi dumating na si Kuya Sadam at Lungkoy. Galing yan sila nag-spray doon sa ating mga silihan. Nag-spray yan sila ng mga pesticides kasi may maraming uod guys sa mga sili. Kapag hindi mo sila ini-sprayhan na, mauubos ang mga bunga ng aming sili guys. At sure ako nagipanggutom, nagugutom na ito silang dalawa. So dali-dali na jud ko na ni nagsugba. Naga-set up lang ako sa ating kahoy. Dahil basa man nga yung mga kahoy sa likod ng aming bahay. So nanguha na lang ako ng mga kahoy doon sa bodega. Mga kahoy yan ni Daddy Insoy mga kabisdak. <laughs> Nanguha na rin ako ng mga kamatis, hinog na mga kamatis dahil gagawa ako ng sausawan. Sausawan ng ating mga sinugba na may kamatis, may mga luya, may sibuyas dahon, suka, ug tuyo, paminta man na siya guys. Philippine style nga sinugba, nga sauce sa atoang sinugba. So ayan na, naghintay na lang ako na magbaga si Zaba. Nung nagbaga na ay sinugba na natin ang ating mga pork belly. At shout out ko muna si Ma'am Jana na lagi naghihintay ng ating mga bagong upload. <laughs> Thank you so much Ma'am Jana sa suporta. Babawi talaga ako sa inyo sa lahat ng nag-abang ng ating mga bagong upload. Dahil this Friday is nag-start na po ang ating summer break, so wala na po akong pasok sa mga public schools. Sa Hagwon na lang ako may pasok. So may time na po akong makapag-edit ng ating mga videos. <laughs> At may time na din akong magatulong kay Kuya Sadam at Lungkoy na mag-harvest na ating mga chilies. So dito sa South Korea, ang kanilang summer break ay 1 month po. 1 month po ang summer break sa mga public schools. Abangers talaga si Insay sa ating pork belly ba dahil naluto naman. At si Daddy Insoy, ang sweet-sweet ni Andar ang pagka-sweet ni Daddy Insoy, may pa subo-subo pa ng ano si Daddy Insoy pagkain. Char, sana all. <laughs> At yun lamang po for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. Ingat lahat!